Hello everyone, kumusta Gemini? This is your general forecast for uh, November twenty twenty-four. We will look into the energies for you this month and anong mga advice cards ang gustong ibigay ng universe para sa'yo. Kung bago kayo sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng guidance using the light from source para may positive energies ang lahat. Okay? So Gemini, umpisa na natin ang iyong general forecast. Okay, isa pa. Okay. So these are your cards for your November twenty twenty-four. Let's see, ano bang, ano bang meron? Ano bang gustong sabihin sa inyo? Okay? Alright. <clears throat> Gemini, let's see, no? Okay. Gemini, in the past, uh, nakikita ko sa inyo that you have been quite unsatisfied with kung ano yung meron mo. Hindi ka siguro masyadong natutuwa na bakit ganito lang, bakit, y-, alam mo yun, parang yung wa-, you are wanting more sa buhay mo, Gemini. And this is something na normal. This is something na pagka may, may pangarap ka talaga, you wanna do it eh. You want to, you, you want to be more uh, feeling na deserve na deserve mo yung mga bagay na meron around you. Okay? So, ito yung something na nangyayari in the past or something na baka hanggang ngayon nararamdaman mo pa din. But in November, Gemini, nakikita ko sa inyo that you have the power, you have the kakayanan na maging, na gawin ang mga bagay to turn everything around. Kung pakiramdam mo, hirap na hirap ka, pakiramdam mo, uh, may mga gusto kang mangyari, ito yung time na nakikita ko sa inyo sa November na kaya ninyong gawin yung mga bagay na yon kung gugustuhin mo. Okay? Kasi ito ka oh, King of Swords eh. King of Swords, matalino, may kakayanan, merong resources to do things. Kumbaga, enough lang to actually do something, some change, no? So, enough siya in the sense na you may not have everything, but you have what it takes para maabot mo ang iyong pangarap. Okay? Gemini, that, that's what it means. And in November twenty twenty-four, may mga bagong dumarating na passion, may mga bagong tao na pwedeng magbigay sa'yo ng inspiration to do things. Maka, pwede din itong idea, uh, some kind of work or career na pwedeng dumating sa inyo, and yun yung magpupush pa sa inyo lalo. So you need to be, Gemini, kailangan mo maging masipag, kailangan mong nag-iisip ka lagi ano yung next na gagawin mo. Because pagka ganyan ang iyong energy, yung quality ng opportunities na dumadating sa inyo is mas maganda. Yung quality ng inspiration, mas maganda. Yun yung nag, yun yung kumbaga ano eh, ang dating dito, ang dumadating sa akin dito, Gemini, pumapasok lang siya sa akin, nawala siya sa cards. Um, Kung ano yung binibigay mo sa, sa universe, ano yung sinasabi mo sa kanya na ito yung gusto kong mangyari eh. Lalo kanyang binibigyan ng opportunity. Okay? Yun yun. Um, tignan natin, ano ba yung pinaka-advice sa inyo ngayon? Ace of Cups. Ang advice sa inyo is lahat ng bagay may mga pang, may mga may mga may mga kumbaga may reaction ka eh. May reaction ka sa iyong pinagdadaanan, pero hindi mo kailangan na maging emotional sa lahat ng bagay. Gemini, kailangan mong ihiwalay ang emotion sa personal na buhay, sa trabaho, sa pagdating sa kahit ano pa yan. Hindi mo kailangan laging pumipitik, Gemini. Yun yung gusto kong sabihin sa inyo ng card. Um, minsan, hindi rin kailangan na sobrang ecstatic, hindi rin kailangan na sobrang, uh, kunwari may, may nangyaring maganda, yung, yung tumatalon ka na sa sobrang tuwa. Kumbaga celebrate ka kaagad. Wag din. So just be very, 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 um, um, tawag dito, normal lang. No reaction. Okay. Yes, masaya ako kasi ganyan. Pero hindi ako yung sobrang O A na, na uh, nag-celebrate ka kaagad, no? So, yun yun eh. Maintain your emotion na very calm ka lang. Ganyan ka lang. May nangyaring maganda, go lang. Oh, pag pagka medyo may nangyaring hindi ka natutuwa, huwag mo din masyadong pansinin. Uh, parang okay, ito na yan, anong gagawin ko next? Kailangan mo laging isipin ano yung next. Because yun yung King of Swords. Matalino, magaling mag-isip, magaling dumesisyon. Kung masyado kang emotional, then paano? Hindi ba? So, Gemini, kung kaya mo itong gawin, no, yung mga naiisip mo in the past na hindi maganda, kaya mo siyang baliktarin, okay? Kaya mo siyang gawing masagana, napakasaya ng mga tao sa bahay ninyo, yung mga kasama mo very helpful. Those are the things na pwede mong magawa, okay? And kaya mo yung gawin this month, okay? So if you resonate with this reading, pa-comment ng heart. Heart or resonate. Ayan, gusto ko lang makita. Or, or kahit i-like nyo tong video para at least alam ko kung ilan sa inyo yung nakakanood na nakaka-resonate, no? So please let me know by liking this video or commenting down below. Subscribe to Hula Juan and share this channel with others. Just a jo- small gesture to support this channel, okay? So first advice card mo. Na, ayun na nga. Windfall of abundance. An increase in abundance is arriving in many different forms, some of them unexpected. Be open to receiving and know that this abundance comes to you to support your life purpose, health, and charitable work. So may mga parating talagang mga opportunities for you. May mga parating na mga bagay na parang maiisip mo, wow, ito yung gusto ko. Or minsan hindi mo naman talaga Hindi mo naman talaga hinanap, pero ayan, dumadating na lang talaga. Okay? So, let's see. Ano pa yung cards mo? So, pagka may mga opportunities na dumarating sa inyo, Gemini, wag mong, wag mo siyang pababayaan lang. Okay? Gawan mo ng paraan to do it. Kasi yun yung ano eh. Yun yung kailangan mong mangyari. Kailangan mong gawin. Kumbaga, binibigay sa'yo ng, ng, ng universe para sa inyo, wag mo naman sayangin. Okay? Daydream, imagination, allow your mind to wander, and quiet time. So, minsan, kailangan mong magkaroon ng time to really visualize things, no? Tignan mo sa, sa, sa ano yung mga pwede pang mangyari, ganyan. Kumbaga, King of Swords nga eh. Magaling mag-isip, okay? Huwag kang mag, huwag kang mag, magsayang ng panahon na kung ano-ano lang ginagawa mo. Astral travel, vital force, information, dream time, soul travel. Minsan, baka sa panaginip, yung mga nag, ma, naka, minsan nakapag-astral, ganyan, you may find some information from there. And you may find something na very useful, or baka minsan, uh, may gusto, may, may, may mga opportunities na parang, uh, nare-realize mo, nakikita mo pagdating sa mga panaginip mo, no? So, take, take, oppor-, take that, take that chance na pagka may mga napanaginipan ka na maganda, okay? Ang daming advice card sa inyo, guys. Bakit nahuhulog lahat? So, let's see. Isa-isahin natin. Impatience. My life is unfolding in divine timing. All delays are beneficial. I'm always at the right place at the right time. So, huwag kang maging impatient, no? Pag-anuhin mo lang. Minsan, minsan kailang, minsan nasa ano yan, nasa, nasa tamang ano din yan, buwelo, hindi ba? Next is spaciousness. What do I no longer need? Help me, God, to release whatever people, places, or things draining my vital essence. Show me what will fill me with enthusiasm and joy. So, yung mga ginagawa na hindi na kailangan, kailangan mo nang tanggalin yon sa iyong sistema. Pagka may mga basura sa bahay, tanggalin mo na din. Okay? Next, courage. Divine courage is not the absence of fear, but a nudge that says, keep going. Do it. Don't worry. All will be okay. All will be well. You have to get quiet enough to hear it. Dear Divine, may I feel your courage and your will. So, go lang ng go. Go lang ng go, <laughs> Gemini. Okay? So, that is your forecast, guys. Don't forget to follow or subscribe. And always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.